So, hello, hello, hello. Kumusta na naman kayo mga kabagis at mga kakakangs? So, ngayon po, magluluto po tayo ng chicken curry. My own version. So, ayan po ito ang ating ingredients. Chicken and everything. So, ayan po, magpainit po tayong kawali. Maglagay ng mantika. Pag mainit na po, maglagay ng luya. Ayan po, magigisa na po tayo. And then, sunod po niyan is yung bawang. Ilagay na rin po natin ang bawang. Next po niyan ang ating sibuyas. Ilagay na po natin. Tuloy lang po ang ating paggisa. Sunod na po natin na ilagay is yung ating chicken. Ayan po. Igisa na rin po natin ang ating chicken. Pag nagbago na po yung kulay niya, pwede na po natin lagyan ng ating mga curry. Ayan po. So, maglagay na po tayo ng curry powder, turmeric powder, chili powder, ayan po. And then, halo lang po natin. So, ayan po. Halo-halo lang po tayo. Ano, pag okay na po siya, lagyan na po natin ng ating coconut milk. Kung may cream po kayo or yung kakanggata, mas maganda po siyang gamitin. Sa akin kasi ang ginamit ko lang is yung coconut milk lang na dilata po. So ayan, hayaan lang po natin siyang kumulo hanggang sa maluto yung ating chicken. Ayan, kumukulo na po siya. Tuloy lang po natin ang ating pagluluto. Ayan, maglagay po ako ng asin pampalasa, ang paminta, durog po yan, powder. And then, konting halo lang po. Ayan po. At tapos maglalagay na rin po ako ng vetsin o yung glutamate na sinasabi nila. Monosodium glutamate po. Ano po yan? Pampaganda ng lasa po, pampa-enhance. So maglagay na rin po tayo ng ating carrots at patatas. Ayan po. Hayaan lang po natin siyang maluto at kumulo. Mga around 2 to 3 minutes lang po yan.
Tapos lagay na rin po natin ang ating bell pepper green. Pwede pong mix color ang ilagay nyo, red and green, para makulay po yung ating putahe. Ayan, niluluto. So, tikman na po natin. Ayan, kung gusto niyo pong magdagdag ng asin or yung patis, ayan, mas maganda pong gamitin ang patis sa mapalasa. So, ayan po, ready na po ang ating chicken curry. My own style, ayan po. So, makakain naman po tayo ng marami nito. So, ayan po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli.